Kung matututunan mong lumabas sa sarili mong kahon, mas mauunawaan mong mas marami pang mangyayari na ikakasaya mo na kumpara sa dating ikaw. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page na Pangalawang Pagkakataon. Alam niyo po mga kuya at ate, kapag natutunan mong lumabas sa iyong nakasanayang paraan ng pag-iisip at pamumuhay, mas mauunawaan mong mas marami pang bagay sa buhay na magpapasaya sa iyo. Mas higit pa sa mga nakasanayan mo.
Minsan kasi tayo na rin ang humahadlang sa sarili nating kalayaan at kasiyahan dahil sa takot, duda o limitadong pananaw. Pero kapag sinubukan mong buksan ang isip at puso mo sa mga bagong karanasan, ideya at tao, doon mo makikita na napakalawak pala ng mundo. At marami pa itong ihahandang biyaya para sa iyo. Hindi ka nakakulong sa kung ano ka dati, may kapangyarihan kang piliin ang bagong ikaw. Hindi mo kailangan manatili sa nakaraan mong anyo. Ang pagbabago hindi kahinaan, ito'y katapangan. Ang paglabas sa sarili mong kahon ay unang hakbang sa tunay na kalayaan. Habang unti-unti mong tinatanggap ang bagong ikaw, mas makikita mo ang mga bagay na dati ay hindi mo pinapansin. Maliliit na saya, bagong pag-asa at mga pagkakataong dati kinakatakutan mo pero ngayon ay niyayakap mo na. At sa bawat hakbang mo palabas sa luma mong sarili, mas napapalapit ka sa mas masaya, mas buo at mas makulay na buhay. Tandaan niyo po mga kuya at ate, ang mundo ay hindi nagsisimula at nagtatapos sa dating ikaw. Nasa harap mo ang mas magandang bersyon ng iyong kwento. Kapag natutunan mong lumabas sa sarili mong kahon, ang mga nakasanayang takot, pagdududa at limitadong pananaw, mas mauunawaan mong marami pa palang bagay sa mundo na magpapasaya sa iyo, higit pa sa dating ikaw. Hindi mo kailangan manatili sa luma mong anyo. Ang pagbabago ay hindi kahinaan, ito'y tapang. Ang paglabas sa kahon ay unang hakbang sa tunay na kalayaan. At kung sakaling mapagod ka sa gitna ng paglalakbay, huwag mong kalimutang magpahinga, parte yan ng proseso. Hindi mo kailangan laging malakas, sapat nang nagpapatuloy ka. Minsan kailangan mo lang manahimik, makinig sa tibok ng puso mo, at muling ipaalala sa sarili mo kung bakit ka nagsimula. At dun mo mararamdaman may liwanag pa, may pag-asa pa, may ikaw pa na hindi sumusuko. Kaya huwag mong maliitin ang maliit mong hakbang, dahil yan ang bumubuo sa malaking pagbabago. Sa bawat araw na pinipili mong bumangon, pinipili mong magmahal muli, unti-unti mong binubuo ang mas maganda mong bukas. Ito ang iyong pangalawang pagkakataon, hindi ito binigay para sayangin, kundi para yakapin ng buong puso. Patuloy lang, umahon, lumaya, dahil deserve mong sumaya. At sa bawat araw na pinili mong maniwala muli, ay unti-unti mong binubura ang mga lumang paniniwala na nagsasabing hanggang dito ka na lang. Hindi ka nilikha para manatiling sugatan, nilikha ka para gumaling, para lumago, para magmahal muli, lalo na ang sarili mo. Alam niyo po mga kuya at ate, huwag kang matakot sa mga araw na tila wala na nangyayari. Dahil sa pananahimik, dun kadalasan lumalalim ang ugat. At kapag malalim na ang ugat, mas matatag kang tumutubo sa tamang panahon. Kahit hindi sigurado sa bawat hakbang, ang mahalaga, hindi ka nakatali sa dating ikaw, hindi mo na pinipilit ang mga bagay na sumasakal. Hindi mo na binabalikan ang mga alaala na paulit-ulit kang winawasak. Pinili mong bitawan kahit masakit, pinili mong maghilom kahit matagal. Ang totoo, hindi madali. May mga gabing walang kasamang iyak, may mga umagang tilang walang saysay, pero sa bawat pagpili mong bumangon, pinapatunayan mong hindi mo kailangan maging perpekto para maging karapat-dapat sa bagong simula.
Dahil ang halaga mo, hindi nakabase sa pagkakamali mo noon. Ang halaga mo nasa kakayahan mong muling tumayo, kahit ilang beses ka na nang nadapa. Hindi ka mahina dahil pagod ka, hindi ka talo dahil minsan kang naligaw. Ang totoo, isa kang mandirigmang patuloy na lumalaban kahit walang nakakakita. At sa dulo ng lahat, may isang bagay kang matutuklasan, na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa loob. Hindi ito tungkol sa kung gaano karami ang nawala o kung ilang beses kang nasaktan, kundi kung papaano piniling panindigan ang sarili mong pagbangon. Ang buhay hindi palaging araw, minsan gabi. Pero kahit sa kadiliman, may liwanag pa rin nanggagaling sa loob mo. At yan ang hindi kailanman kayang nakawin ng kahit anong pagsubok. Dahil sa bawat luha na tumutulo, may lakas na umuusbong. At sa bawat pagbitaw, may panibagong pagyakap. At sa bawat pagtatapos, may simula ng isang mas malalim na ikaw. Ang aral po dito, mga kuya at ate, huwag kang matakot magbago, huwag kang matakot umalis sa luma mong kahon dahil sa labas ng kahon na yan, naghihintay ang mas masaya, mas payapa at mas totoo mong sarili. Ito ang huling pahina ng dating ikaw at ang unang linya ng pangalawang pagkakataon. Alright, thank you for the time, mga kuya at ate. Bisita ka ulit sa next video ko. Bye-bye!